Isa rin sa veteran Filipino comics illustrator o dibuhistang Pinoy na umentra sa pagdidibuho sa comics si Nar De Mesa. Noong late nineteen sixties ako nakakita ng old cover illustration ni Mang Nar De Mesa sa Cinderella Comics ng Cinderella Publication. Merong sariling style sa pagguhit si Nar De Mesa at uh, moderno ang hagod ng kanyang mga dibuho na katulad ng mga iginuguhit nina Amado Sangalang at Nar Cantillo. Since then naging aktibong dibuhista si Nar De Mesa sa iba't ibang comics publication, tila naging forte ni Nar De Mesa ang pagdidibuho ng mga short stories. Although isa sa nakita kong nobelang iginuhit niya katandem si Pat B. Reyes ay ang Dolay. Iginuhit din niya ang seryeng University Belt na sinulat ni Agnes Perez. Si Ric Poblete naman ay nakatandem niya sa seryeng Heartache and Pleasure nina Mister and Missus Si Tony Velasquez ay nakatandem niya sa serye nitong Mga Kwento ni Kengkoy at uh, si Daddy S. Gomez using his pseudonym Del Gamboa ay nakatandem niya sa kwentong Si Menggot Girl Friday. Ilan sa mga kilalang comics writer na nakatandem ni Nar De Mesa ay sina Josie Aventurado sa kwentong The Last Flight to an Affair. Si Conrado Diaz ay nakatandem niya sa Isang Gabing Puno ng Kasabikan. Si Roger Nicolas naman ay nakatrabaho niya sa kwentong May Dapat Bang Panghinayangan at uh, Ano si Lilibet kay Dario. Si Danny Ocampo ay nakatrabaho niya sa mga kwentong Pagapang at uh, Gusto Kong Bumait at marami pang iba. Nagkaroon din ako ng tsansa na makatandem si Nar De Mesa sa mga kwentong sinulat ko sa Graphic Arts Service. Ilan dito ang uh, kwentong Impluensya, Isang Aral, Kislap sa Dilim, Perpekto, at uh, Leonardo DiCaprio. Ang iba pa sa mga kwentong iginuhit ni Nar De Mesa, katandem ang iba't ibang comics writer ay ang mga sumusunod.
Na-meet ko rin si Mang Nar De Mesa sa lobby ng GASI noong panahong unti-unti nang tumitiklop sa circulation ang comics industry at uh, matagal kaming nagkakwentuhan. But since then, hindi na kami muling nagkita. Noong year two thousand seven, nabalitaan kong kasama si Mang Nar De Mesa sa Comics Congress at nakikipag-meeting sa planong pagbabalik ng comics sa circulation through Carlo J. Caparas Sterling Publication Partnership. Meron din sana siyang script na iguguhit para ilahok sa patimpalak ni Carlo J. Caparas sa comics. Unfortunately, hindi na niya ito naiguhit dahil sa biglaan niyang pagyao noong June seventeenth, two thousand seven. Siya si Nar De Mesa, Filipino comics illustrator at ang mga iginuhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage T V. Thank you very much and God bless you all.